Hatid ko siya sa may uh, Sunnywood, magpasa ng resume para magkatrabaho dahil... Yo, what's up mga kamre? At habang ako'y tasking sa EDSA Shrine ay nag-chat ang aking buddy na si Sir Police Staff Sergeant Rañada. At ito chat niya, oh, na kung kilala ko daw to, nag may naghahanap sa akin. At after mga few minutes, naalala ko na may isang lalaki kaming sinita dati sa Mabini J. Rizal na nagtatrabaho sa junk shop at ngayon wala na siyang trabaho at naghahanap siya. Kaya ayun, uh, tutulungan natin at papupuntahin natin sa presinto. Let's go!
A few moments later.
Uh, good morning mga Lodi Kahombre. Uh, ngayon meron tayong kaibigan na nandito. Tinanggal siya sa trabaho. Anong trabaho mo na?
Helper lang po.
Sa junk shop? Eh, ngayon natanggal siya sa trabaho dahil hindi daw siya nakapag overtime. Eh, na, na-off-transit ako to dati. Eh, sabi ko, pag may open sa kaibigan kong bigasan na magkakarga ng bigas, ipapasok ko. So pumunta siya dito, eh, hatid ko siya sa may uh, Sunnywood para magpasa ng resume para magkatrabaho dahil wala na siyang pamilya. Taga Montalban to eh, mga kamag-anak niya daw wala na, kaya tutulungan natin. Ihatid natin papuntang Aglipay Street, na Sunnywood. Ang pangalan mo? Jeffrey. Jeffrey ano? Sige, sana, pero tanggap ka nun. Sa galingan mo ha. Ako ang rekomenda sa'yo ha. Sige, let's go. Okay, kasama natin siya ngayon. Nandito siya sa likod. Pumunta na tayo sa Sunnywood. Ipapakita ko sa kanya kung saan siya mag-apply ng trabaho. Tapos babalik siya, i-ready niya yung resume niya. Okay, ah... Uh, dito na tayo. Pababa ka. Boss, andyan si Ma'am Lem.
Pasok kayo, sir.
Sige lang, sige lang. Hindi. I-ready mo yung resume mo.
Sir, na-apply ka, sir! Na-apply ka?
I-ready mo yung resume mo. Tapos, picture. Balik ka dito. Alright ka naman, mamamano ka ha.
Yes!
Tapos, hintay na. Hindi, babalik pa to. Eh, sabi niya yung uh, pa-apply ng trabaho. Papaready ko ng resume, alam, para alam niya na. Sige.
Dito pumunta ha. Ready mo. Ah, babalik siya. Ready lang yung resume niya.
Ako na bahala sa'yo. Ako na bahala dito, sir, pagbalik, ha?
Kasi pag, pag, papagawa siya ng resume para makatulungan din natin to.
Oo. Ah, sige. Ha?
Sige po, sir.
Ang pangalan mo ulit?
Jeffrey po.
Jeffrey Peromingan, sige.
Permingan.
Sige.
Kaya nirekomenda kita dito, huwag kang gagawa ng katarantaduhan ha. Kasi ako rin ang uhuli sa'yo. Ha? Bibigyan kita ng ano para kung matanggap ka, di mas okay ha.
Opo.
Okay.
Sige, ako bahala. Ako na bahala dito, sir, pagbalik, ha?
Okay. Oh, sige. Ayos, ayos. Morning. Ingat kayo lahat. Subukan mo yan, pagawa resume. Mas balik ka dun ha.
Aba.
Okay, ingat, ingat. God bless. Ayan, uh, hinatid natin siya sa may computer shop para magpagawa ng resume at tuloy ang apply niya sa trabaho.
Six and a half hours later.
Uh, yo, what's up mga kamre? Uh, meron tayong good news. Yung tinulungan natin uh, ating kaibigan na si Jeffrey na binigyan natin ng trabaho sa aking kaibigan sa may bigasan sa Sunnywood. Uh, andito na siya ngayon. Uh, oh, Jeffrey, musta?
Hello?
Musta? Ano nangyari sa apply mo kanina?
Sir, good news, sir. Natanggap po ako.
Very good! Siyempre, uh, shout out sa kay Ma'am Lem sa Sunnywood at sa H R na si Ma'am Joy.
Ma'am Joy po.
Ma'am Joy, uh, shout out sa Ma'am, salamat po sa pagtanggap sa kanya. Uh, magtatrabaho siya ngayon dyan sa may bigasan ng Sunnywood. At ano ba yung dati mong trabaho?
Ano po, sa junk shop po.
Junk shop, pati ano pa?
Tapos yung kargador po ng semento sa Bulacan.
Magkano yung sahod mo doon?
Dos pesos po kada isang semento.
Dos pesos, dos pesos lang bawat semento, pati nagtatrabaho siya sa junk shop. Yung sahod niya, five hundred. Tapos sa junk shop, magkano yung sahod mo sa junk shop?
five hundred po.
five hundred dito sa, nakuha siya sa kaibigan ko sa may bigasan. Uh, minimum, six forty-five yung sahod niya at kumpleto pa benefits.
six forty-five po.
Pero magti-training muna siya ng one week.
Hindi po, one month.
Uh, one month. But, pero may sahod na po yun. Kaya maraming salamat po sa Sunnywood sa pagbibigay sa kanya ng trabaho at uh, <laughs> nangutang siya sa, uh, sa amin, sa kasama naming pulis para sa makabili ng makabili ng gamit niya, sapatos, pantalon para makapag-start na siya bukas. At sana galingan mo ha, ako nagrekomenda sa'yo.
Up.
Dapat ayusin mo yung trabaho mo para, para rin sa'yo yan dahil wala ka ng pamilya at pag makaipon ka, hanap ka ng boarding house.
Oo nga po, ano po.
Okay ba? Kaya may pag-asa pa, kaya gusto ng pulis, makapagtrabaho ka ng maayos ha.
Opo, sir.
Okay, maraming salamat. Sana ingat kayo at ano ba ano gusto mo sabihin?
Shoutout po kay Ram, kay Ram Hombre. Marami pong salamat.
Sino pa yung kasama namin? Sir Rañada at Sir Manulit.
Shoutout po kay Sir Anyada po. Tapos yung, ano po wala pangalan isa?
Sir Manulit.
Kay, kay Sir Manulit po. Salamat po sa Tech five hundred.
Oo, salamat. Oo. Pinautang namin ngayon. Pa, pautangin ko rin ngayon. Bibigyan ko rin para pangkain niya bukas. Dahil eight hundred yung bin, binili niyang mga kagamitan. Okay, maraming salamat at gumawa tayo ng tama at tumulong sa kapwa. Ingat, God bless. Huwag tayong magsawang tumulong sa mga nangangailangan kung kaya naman natin. Dahil gusto ng pulis, may trabaho ka.